Tukoy na ng Cotabato City Police Office ang sospek sa pagpaslang sa isang ginang sa Pansakala Street, Mother Barangay, Rosary Heights, Cotabato City. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Sa panayam ng news team kay Cotabato City Police Director Police Colonel Jibin Bongcayao, tukoy na nila ang pagkakakilanlan ng dalawang sospek.
Meron na po, dalawang nakasakay sa motor po na suspect. Hindi po na natin banggitin yung mga nakakilanlan at para hindi ma-preempt yung investigation natin.
Araw ng Martes, June ten, alas otso singkwenta y siyete ng gabi, nang binaril ang biktima na si Norsana Lipoles Ali sa loob ng kanyang bahay.
At meron yatang personal grudge involving money. At meron po tayong mga, meron na tayong mga persons of interest, mga C C T V na na-retrieve natin doon at hopefully mai-file natin yung kaso at hopefully mai maglabas yung warrant at mahuli siya tulad ng mga nangyaring panghuli natin ng mga wanted person na sangkot doon sa mga kaso do-, dito sa Cotabato City.
Inaantay na lang anya ma-file ang kaso para lumabas ang warrant at mahuli ang sospek sa pagpaslang sa nasabing ginang. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.